Isang mapagpalang araw sa lahat. Ipapakita ko lamang po ang isang napakahiwagang bato na amin natagpuan sa isang puno ng balete. Ayan po. At narehistro din dito ang puno mismo ng balete na kung saan ay napakaraming nananahan na iba't ibang uri ng mga elemento. Makikita niyo po sa mga bukas ang ikatlong mata. Makikita niyo ang iba't ibang uri ng wangis na narito sa loob ng hiyas. Maaaring ito ay isa sa pinakaiingatang hiyas ng mga engkantong nananahan sa loob ng balete. Iba't ibang uri ng muka ang inyong matatanaw at mababanaag dito. Nang ito ay aming makita, kami ay kinalibutan ng husto at nakaramdam ng kaba sapagkat ito ay sobra talagang kakaiba. May mga guhit na krus, may mga guhit na patatsulok, at iba't ibang uri ng muka ang aming natatanaw at may kakaibang pakiramdam. May taglay na malakas na bertud. Ito'y mula sa kaila-ilaliman ng ugat na marahil ay ilang daang taon nang nakabaon doon. Ayan, at makikita niyo po ang hiwagang taglay kapag ito ay natanlawan ng liwanag.